Agad na nating isunod, mga kabombo, ang isang mahalagang panayam sapagkat uh, kabi-kabila ito hong uh, mga usaping nakapaloob dito sa issue ng uh, umano'y uh, uh, panghihimasok ng ibang bansa sa nalalapit nating halalan at uh, ganoon din yung mga natatagpuan po ng mga spy drones at iba pa. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si Professor Renato De Castro, International Studies Department ng uh, De La Salle University at maraming iba pa na kanyang uh, focus ng atensyon ngayon dahil uh, <laughs> ito ho, mga ma- mainit na usapin talaga ito. Pabati natin sa Bombo Radyo Philippines si Bombo Dennis Jamito po ito. And together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, Professor. Okay. Mm-hmm. Okay. Iyan mga kabombo. Uh, check natin yung uh, signal ni uh, Professor uh, sapagkat uh, ay, check natin muna yung mm-hmm. Uh, sapagkat importante yan, oh, ah, loud and clear na po.
Hello? Hello? Hello?
Mm-hmm. Professor, uh, ito lamang ano, uh, talagang very uh, concerning ang uh, issue ho na ito. Bilang nakatutok ho kayo sa international studies, ano po, Professor, ang inyong masasabi dun sa nabunyag na China raw ay nakikialam, nanghihimasok? Uh, mismong palasyo na ho yung naglabas ng pangamba hinggil dito eh dahil sa paparating na halalan, uh, Professor.
Uh, Ka Dennis, nasa Taiwan ako ngayon. Nakabase ako dito bilang isang research fellow. Dito talagang nangyari yan. Nung, ngayon, no, may, nagkaroon sila ng election last year. Natatandaan nyo, no? Uh, dalawa yung partido, nandun yung Kuomintang na gusto i-maintain pa yung status quo. At of course, yung nanalo, yung Democratic Progressive Party. Ang presidente doon si President Lai. So, nung election na yun, matindi rin ang panghihimasok ng China. So, ang point ko, yung nangyayari sa Pilipinas, hindi lang nangyayari dyan. Dito talaga sa Taiwan. Talagang, lalo na ngayon, even sa ngayon, very active pa rin yung influence operation ng China. No? Pinopondohan niya yung opposition party, yung Kuomintang Party, no? Na malapit sa China. So wag na tayo magtaka kung nangyayari sa Pilipinas yan. Mag, uh, tumingin lang tayo sa North, sa Taiwan, na talaga yun yung target mismo ng Chinese influence operation.
Talaga naman, ano? Uh, papaano ho kaya ginagawa ito, Professor? Uh, kung uh, sapagkat sabi nyo, uh, nangyayari na pala yan dyan sa Taiwan at sa iba pang mga lugar, ay isang uh, higanting bansa ba naman ang gumagawa ho nito? At uh, ano po naman ang posibleng maging epekto uh, kung sakasakali, uh, Professor, para lang sa kabatiran, lalo na ng mga lalahok dito sa paparating na eleksyon?
Unang-una, diretsuhan, no? Bibigyan nila ng pera yung mga kandidato na pabor sa kanila, no? Dito sa Taiwan, ang ginagawa pa nila mismo, uh, nung kampanya, no, bumibili sila ng isang produkto, I think pineapple yata o isda, no, sa isang lugar na talagang pabor sa kanila, na madami silang sympathizer, mga sympathizer ng Kuomintang, no? Kasi nagkakaisa ngayon yung Communist Party tsaka yung dating Kuomintang Party dito kasi talagang nagkakaisa ang China, ang Taiwan, and of course, ang um, mainland China. Yung kabilang partido kasi more for independence, eh, uh, Democratic Progressive Party. So ginagawa ng China, no, no, bumibili siya talaga siya ng produkto dun sa mga localities dito sa Taiwan na malakas yung uh, political base ng Kuomintang. At of course, dagdag rin natin katulad sa Australia. Sa Australia, talaga doon, nagkaroon ng investigation sa kanilang parliament, natukoy nila mga ilang parliament, uh, members ng parliament na nakatanggap talaga ng pera sa China, even sa Canada, tsaka sa United Kingdom. Openly, nagbibigay sila ng pera sa mga kandidato. And of course, ang binibigyan nilang pera, yung mga kandidato na pabor sa pananaw nila, pabor sa polisiya nila.
Okay. Ah, Professor, may mga nagsasabing dahil sa mga ginagawa ng China sa ating bansa, dapat na raw kansilahin yung mga sisterhood sa mga bayan at syudad hanggang sa mga lalawigan. Ano po yung take nyo rito, Professor?
Uh, based yan dun, of course, yung nangyari, no? Nakakahuli tayo ng mga alleged spies, no? Ipinyata. Na yung mga nahuli naman natin, talagang smoking gun evidences. No? Yung mga may I M S I machine, may mga photographs pa sila, tapos yung mga, uh, meron pala silang G P S tracker, no? Nahuli. Pero recently, di ba, parang gumanti ang China, nag-apply ang China ang tinatawag natin hostage diplomacy, nag-aresto sila ng tatlong Pilipino na beneficiaries ng sister city uh, uh, relationship ng Puerto Princesa at saka Hainan Island. So, kumbaga, warning yan doon sa mga kababayan natin na actually binet na ng mga Chinese, tapos tuwan-tuwa sila, lahat, eh, all expenses paid, tapos gagawin sila mga hostages pagdating nila sa China. Kasi gumaganti talaga yung China sa mga nahuhuli nating alleged spies or intelligence operatives na may talagang basihan naman tayo.
Mhm. Ano naman po yung masasabi ninyo sa mga naglipa ng drones? May uh, mga nakikita ba kayong trend sa mga na-recover na ito at yung mga umano'y Chinese spy?
Ang tawag dyan, ang ginagawa talaga sa atin ng China, yung tinatawag natin multi-domain intelligence operation. Yung mga nakukuha natin, no, yung mga nahuhuling mga spiya, ayan ang tinatawag natin sa intelligence parlance, human, human intelligence. No? Talagang nagagather sila. Tapos ang ginagawa nila, no, yung mga materialis na nakukuha natin sa kanila, mga signal intelligence. Yan drone, ibang paraan yan. Talagang uh, uh, underwater drone yan. Na talagang ang purpose talaga niyan, sabi nga ni Admiral Roy Trinidad, Minamap yung underwater terrain natin, yung of course yung temperature, yung depth, no, para talaga sa submarine warfare. At kung napapansin nyo, no, bakit sa Kabisayaan ginagawa yung Masbate, no? Yung tatlo yata sa Masbate, tapos yung dalawa sa uh, Balintang Channel, tsaka sa Luzon Strait. Kasi importanteng daanan yan ng mga surface combatants. Dumadaan dyan ng, recently, di ba, dumaan dyan yung Shandong, yung pinakabago nilang aircraft carrier. And more importantly, lalo na yung sa katubigan, sa Masbate, nandyan yung napakadalawang importanteng tinatawag natin, no, choke points, na naglilink yung karagatan ng South China Sea, tapos yung archipelagic internal waters natin, papuntang Pacific Ocean. Ayan yung San Bernardino Strait na nag, uh, naghiwalay sa Bicol, tsaka Samar, tsaka yung Surigao Strait na naghihiwalay sa Leyte at Mindanao. Napaka-importanteng choke points yan. Diyan talaga dumadaan terrible yung mga submarino ng China. No? Kaya wag lang natin tignan yung nahuhuli natin. Isipin natin bakit gumagastos ng napakalaking pera ang mga Chino para lang mag-conduct ng multi-domain uh, in, uh, intelligence operation. Multi-domain, napaka malaking gastos yan. Yung mga espiya lang na pinadadala mo, dapat tinitrain mo yan, malaking gastusin yan. Tapos pag nag-ooperate yan, binabayaran mo yan. Tapos kumukuha rin yan ng mga assets, yung mga Pilipino. Yung mga Pilipino, mga assets yan, binabayaran yan. And of course, tinitake mo yung calculated risk na baka mahuli yan. So isipin natin, bakit gumagastos ng napakalaking pera ang China para sa ganyang multi-domain intelligence operation? And yung pangalawa, yung sinasabi natin, pagbabayad sa mga politiko, ayan ang tinatawag naman natin influence operation.
I see.
Hiwalay pa, hiwalay pa rin yan doon sa intelligence operation.
Mm.
Pero talagang makikita mo yung malaking uh, kayamanan na ginugusgos ng mga Chino para lang gawin to sa ating bansa.
Okay, finally, uh, Professor, yun hong mga vloggers na kinukuha, ano? Uh, ano ho ang tingin po ninyo? Ano naman yung magiging papel po nila uh, sapagkat uh, na, pati sila naiimbestigahan na rin, ano? Um, at ano yung risk kung sakasakali, Professor?
Hindi, part rin yan ng influence operation. Pero kasi gumagamit talaga sila ng social media, may term na ginagamit dyan, cognitive warfare. Ang cognitive warfare, ang target nyo, yung kaisipan ng mga mamamayan. No? Kumbaga, yung kaisipan ng mga ating mamamayan, nagiging battleground ng mga ideas. So, ang purpose nila dyan, of course, is to dominate yung cognitive domain ng ating mga kababayan. Para unang-una, sirain yung ating national unity. No? Tapos pangalawa, of course, yung paraan nila para kanilang, eh, sabi nga ni Senator Tolentino, yung mga mga legislators natin, mga senador natin na nag-take ng anti-China, anti yung dating uh, presidente, no? Uh, tinitira nito mga uh, trolls na to. Samantala naman yung mga pro-China at saka talagang malapit sa dating Pangulo, ay naman yung sinusuportahan din ng mga trolls na to. So this is talaga aimed to affect our election, undermine our national morale, and of course, unravel our national cohesion. And of course, tinatarget rin yan yung mga institusyon natin.
I see. Okay, with that, uh, maraming salamat po, Professor. At siguro makiki-update kami pagka may mga development na rin. Lalo't nandiyan pala kayo sa Taiwan. Uh, ingat po kayo dyan, Professor. Maraming salamat.
I'm at your beck and call, miski nandito ako. Nandito ako para magtumulong at magsilbi sa inyo.
Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Professor Renato De Castro, International Studies ho ang kanyang focus dyan sa De La Salle University. At uh, hindi lamang yan, uh, pati na ho yung iba pang mga usapin na international level ay kanyang tinutugay-gayan din, lalo na itong uh, uh, issue ho ng China uh, dyan, lalo na sa West Philippine Sea at iba pang mga kahalintulad o uh, konektadong paksa hinggil ho dyan.